Ang ikaapat na kabanata. Hindi alam ni Clara kung gaano na siya katagal naglalakbay. Ni hindi niya alam ang kanyang lokasyon. Habang binabaybay niya ang ibabaw ng tulay, ay napahinto siya sa harap ng isang grupo na nakaharang sa kanyang daraanan. Sila ay mga bandido sa bundok na nakahandang nakawin ang anumang mahahalagang kagamitan sa loob ng karwahe ni Clara. Ang kanilang pinuno ay ang anak ng punong bandido, isang batang babae na may pulang buhok. Nagulat ito at naintriga nang matuklasan ng may-ari ng karwahe ay isang batang babae na kasing edad niya. Sa bundok, tanging mga kalapati at usa lamang ang kanyang kasama at ang kanyang puso ay nagnanais ng kaibigan. Kaya't nagpasya siyang isama si Clara at ang kanyang karwahe sa kanilang kuta sa gitna ng kagubatan. Sa kailaliman ng gubat, kung saan malamig ang hangin at tila kumakagat sa ilong ang lamig, ay inimbitahan ng anak ng pinuno si Clara sa kanyang silid. Ang apoy sa baga ay maliwanag na nagliliyab, nagbubuga ng mainit na liwanag sa buong espasyo. Ang anak ng pinuno ay sabik na ibahagi ang kanyang paboritong pagkain. Ito ay ang inihaw na manok kay Clara. Gayunpaman, malayo ang tinatakbo ng isip ni Clara. Nakatingin lamang ito sa rosas na nasa kanyang kamay.
Bakit ka pumunta sa ganitong liblib na lugar, Clara?
Ang tanong ng anak ng pinuno. Hinahanap ko ang aking kaibigan, ang sagot ni Clara. Pagkatapos ay ikinuwento niya ang lahat ng nangyari. Umaasang makakakuha ng anumang balita mula sa anak ng pinuno. Sa kasamaang palad, hindi kailanman nakilala o nakita ng anak ng pinuno si Jose. Tulad ng batang prinsipe, ang anak ng pinuno ay naantig sa kwento ni Clara. Kaya't isang kapaki-pakinabang na regalo ang inihanda para sa nalalapit na paglalakbay ni Clara. Isang pares ng bota na magaan at komportable at isang maamong usa na magdadala sa kanya sa kanyang paglalakbay.
Pakiusap, alagaan mong mabuti si Clara.
Ang utos ng anak ng pinuno sa usa bago sila umalis. Paalam, kaibigan. Si Clara ay labis na nagpapasalamat habang nangingilid ang luha sa kanyang mga mata. Muli niyang binalingan ang kanyang kaibigan at saka umalis patungo sa malayong paglalakbay.
Mabilis na naglakbay si Clara sa nagyeyelong gubat kasama ang kanyang usap. Ang hangin ay humuni sa kanyang mga tainga. Habang sila ay dumadaan sa malawak na lupain, ang mga sanga ng puno at dahon ay kumakaway sa kanyang malabong paningin na dulot ng hamog. Kahit na hindi siya sigurado kung gaano pa kalayo ang kanilang lalakbayin, ay nararamdaman niya ang isang hindi maipaliwanag na kasiyahan na umaapaw mula sa kanyang kalooban. Matapos ang maraming araw ng paglalakbay, sa wakas ay nakarating sila sa isang lugar kung saan sumisibol ang napakaraming bulaklak at halaman. Ninamnam ng mga mata ni Clara ang tanawin. Mga luntiang parang pinalamutian ng mga namumulaklak na halaman ang humakit sa kanyang paningin. Ang sinag ng araw mula sa kalangitan na bumalot sa lupa at sa kanyang mainit at nagniningning na liwanag ay muling nagbigay ng lakas ng loob at pag-asa sa puso ni Clara.